Hello mga mare! So ito na naman si Mama Ethz and welcome sa ating channel. Kumusta, kumusta mga mare? Kumusta ang ating Thursday? So for today, may share ko lang yung aking na-receive na parcel. Ito is galing kay Yumi Toys. Nabili ko ka sa Shopee. Alam na this, kapag tindera, naghahanap-hanap talaga saan tayo bibili ng ating mga paninda. So ito nga, isi-share ko sa inyo yung aking mga nabili. Mabenta ito sa tindahan at patok na patok sa mga bagets. So ito na mga mare, open na natin yung aking parcel. Mare is worth 300 plus. 300 plus na mga paninda na nabili ko sa Shopee. Ito ay mula kay Yumi Toys. Yumi Toys, baka naman. So ito mga sis. So mayroon tayong resibo. Total of 5 items. Nasa 300 plus yung binayaran ko nito. So first, ito ang ating mabentang clay. Ito is nabili ko ng 29 pesos. 29 pesos, dalawa yung kinuha ko mga sisi ko. Ang benta ko nito sa tindahan is 6 pesos. Mabenta sa to sa mga maliliit, mga grade 1. Then next, of course, yung ating walang kamatayang si Pogs. Ang puhunan nito mga sis is 45 pesos, pang 5 pesos naman sa tindahan. Next, itong ating keychain. Ang puhunan nito mga sisi ko is 85 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 85 pesos siya. May lamang 89 pesos pala yung puhunan nito mga sis. May lamang 20 pieces. So, pwede natin siyang pang 10 pesos. 10 pesos yung bentahan ko dito sa mga to. Then, next mga sis, tayo meron akong nabiling rubrics. Ito yung medyo pricey. Kasi ang bili ko nito is nasa 150 pesos. Lumalabas na ang puhunan ng isa is 7.5 7.45 pesos. Pwede natin siyang pang 10. So, itong rubric ko, mga sisi ko, is benta ko sa tindahan, 10 pesos. So, ito mga sisi ko, yung parcel for today. And sa mga walang ganito dyan, mga sisi ko, add na rin kayo at mabentang mabenta ito sa mga bata. Lalo na kung ang pwesto ninyo is nasa harap ng school. Go, go, go! Mag-check out ka na rin ng mga to. Ilalagay ko na lang yung link, mga sisi ko, sa comment section. Salamat! Happy selling everyone and keep safe!